Ayan, so ayan mga bro, ah, nagkunwari ako kanina na naubusan ako ng gasolina. Ayan, so para makahanap ng taong tutulong sa akin at magbigay ng konting tulong para sa gasolina ko. Ayan, pero hindi nila alam mga bro na ako mismo ang magbibigay ng gasolina sa taong tutulong sa akin. Ayan, so ayan mga bro, ito na nga, ah, nagpainit ako sa sikat ng araw para lang maghintay ng taong tutulong sa akin. At hindi nga nagtagal mga bro ay mayroong dumaan na kaibigan nating rider. So ayan nga mga bro, at may tumulong nga sa akin. So hindi niya alam, ah, ako mismo magbibigay sa kanya ng libreng gasolina. Ayan mga bro, so kumuha siya ng pera sa wallet niya. So binibigay niya sa akin. Yun naman, eh, sinauli ko sa kanya dahil sabi ko, ah, vlogger ako. At sabi ko rin na yung tutulong sa akin, yun mismo ang bibigyan ko ng libreng gasolina.
Ay, na. Ay, mga pre. Ah, bro, bro. Ah, sino ka na? Sino ka na? Ari ka bro. Ah, nakita yung ako ni brother.
Ayan mga bro, ito siya, siya yung rider number one na huminto para sa akin na nagbigay ng konting tulong.
Ako yung cellphone si Kita ko sabi. Ayan, so ari, <laughs> darang kita, darang gid. Ayan, so ya, ako ni part. Pwede mo kadali, bro. Ah, bro. Ayan, so bro, nangayo ko ng bulig kasi ko ko gasolina. So gipunto lang ko ni brother. Dahil gitagaan niya ko sa angin dugang sa akong thirty pesos nga pang gasolina. So imbis nga matugong sa akong motor, pre, sige mo tang motor matugong. Ikaw, si panibot tang dito. Tara, tara, tara. Ang fifty ni brother, ibalik ta siya. Ayos, thank you, thank you. Wala ta. Alam kay nakata. Okay.
Ara mga bro, dasig lang, dasig. So may ara, may ara gid man sa ano, sa Good Samaritan nga putang rider. Yeah. Bro, ano plan mo? Ano plan mo? Ako to. Okay, tayo yawa. Ah, picture mo nga, picture, picture. Diyan. Ay, bro. Picture bro. Ah, yes. Ano yung ano bro? Ano yung mga May mga dali lang. Yes. Thank you, thank you. Mga bro, intaga ako ni brother sang inugpatugong ko gasolina sa motor ko. So instead nga sa motor ko matugong, sa iya ta motor matugong sa gasolina ya. Ako ang brown founder sa bro sa Tulong Brotherhood, Tulong ng Rider. Ah, uh, bro, ito yung Iloilo Brotherhood. Nag-help ko yung mga ano bro, mga charity. Asa mo to vlog na siya? Hindi, ano, sa bro, lang sa ay sa ako vlog ko. Ay, ako ka. Okay bro. Ah, okay. Sana wala ko siya. Kita ko sila, okay lang gamay lang.
Ah, ah, mapili ko na, pili ko na mapili. Mapili ko. Ah, pula siya bro? Pula siya. Ah, pula. Eh, bro, sige, thank you. Ano ka, ano ka, okay. So, ayan mga bro, ah, uh, natagaan na si brother sa panggasolina, ya, paggamit na siya ang ating mga delivery. Thank you, good. Ano, ano, ano. Ah, sige bro, thank you, thank you, bro, bro. Ah, dirang sa Japon, dito magaling. Isa pa, isa pa. Mga bro, isa pa, so hindi na magsaylo sa next part na mo. Isa pa. Mga bro, intagaan ko ni brother sa inugpatugong ko gasolina sa motor ko. So instead nga sa motor ko matugong, sa iya ta motor matugong sa gasolina ya.